Okay guys, halika kayo, kain tayo ng pananghalian sa aking niluto na mga gulay na napaka-sarap, napaka-healthy. It's 100% healthy food, fresh vegetables. So halika kayo, kain tayo. At ito naman yung aking ulam, boneless bangos. Yeah. At ito yung aking gulay. Ayan, isang kaldero. <laughs> Isang frying pan guys, is not kaldero. Halika kayo. Tikman na natin ito guys, kung gaano kasarap. Yum, yum, yum. Sarap. Sarap. Pag kumain ako guys at nakakamay ako, napipil ko talaga na nandito ako sa sarili kong bansa. Naku guys, napansin ko yung aking okra, kaya pala hindi nadurog kasi matigas. Oh my God, hindi ko makain ito. Di bale, babawiin ko na lang sa ibang gulay ko yung aking ampalaya at saka longta or eggplant at kalabasa. Ito guys, yung aking bangot. Subukan natin ilagay sa buong bunga, sa bunganga itong buo na baso kung magkasya kaya to. Hindi magkasya. <laughs> Maloko talaga itong si BN Eagle, no? Alam na napuno yung bunganga niya, dasok pa rin siya ng dasok. Talaga naman tong si BN Eagle, oh. Nagapagaya-gaya ng iba. Kaya kayo guys, gumaya kayo. Dasok ng dasok kahit puno yung bunganga. <laughs> <laughs> Oh. Masarap eh. Kaya din, kaya. Grabe. Grabe guys, yung kasarap ng gulay ko. Nako. Kahit walang ulam. Bangos. Ito yan ang bangos. Sarap. Hindi ko na tingnan yung aking okra kahapon kung matigas o hindi. Talaga napakasarap, guys. Mainit. <laughs> Mainit, mainit, mainit. Sarap ang tiyan ng bangos. Kikay-kikay ang pagkain natin, guys. Kikay-kikay na lang natin ang buhay natin ngayon. Kasi kung palagi tayong seryoso, magiging maiksi ang buhay. Kaya kailangan kikay-kikay lang para masaya ang buhay. Pabayaan natin yung seryoso. Sa akin, kikay-kikay. Sarap talaga, guys. <laughs> May kanin ako, konti lang. Busog na busog na tayo, guys. Ano nito? Grabe. Ang sarap.
Busog na ako. <laughs> Ayan guys, tapos na akong kumain. Kinikay-kikay ko lang yung aking pananghalian. Talagang bastante labarida, sabi nila. Sarap-sarap kasi ng aking gulay. Kaya hindi na ako magdagdag, tama na ako kasi too much na. <laughs> Non-stop yung aking <laughs> dasok ng bunganga. Grabe. Iba talaga guys, yung pagkain na very fresh. Kasi, isa pa, kung tayo ang nagluto sa ating niluluto, ay alam natin na healthy, gawa ng, siyempre, malinis. Alam natin ang mga benefits or mga nutritious na nakukuha natin sa ating niluto. Kaya, mas masarap na magluto tayo ng sarili nating pagkain. Okay lang kumain paminsan-minsan sa labas. Enjoy lang ang ating hinahabol sa labas. But actually, ang healthy food ay sa bahay natin at hindi sa labas. Hindi sa commercial area. Ayan guys. So, thank you, thank you. At sana nabusog din kayo sa pagtingin sa aking video. Thank you so much. God bless and see you next time. Ciao!